Eto, mga kababayan ko. Naku po mga kapatid, mukhang hindi na makakachamba itong mga didilis ngayon, ha? Yung tao ni Duterte na favorite niyang newscaster, hindi nakaporma dito kay Usec France Castro ng Presidential Communication, ng PCO, mga kababayan. Dahil makailang ulit tinanong ni Teddy Poison, <laughs> ito si France Castro. Ay, <laughs> France Castro tuloy. Claire Castro. <laughs> Sorry, pumasok tuloy sa akin si Sen France Castro eh. Itong si Attorney Claire, Usec Claire Castro, mga kababayan ko, talagang hindi nakaporma, mga kababayan ko, itong si Teddy Poison. Oo, nautal-utal, mga kababayan ko. Abay, sabi ko, ay teka, abay ayos ah. Nautal-utal si Teddy Poison. Abay, ito. Ang kanilang pinag-usapan ay simple lamang. Ano nga ba yung kanilang pinag-usapan? Abay, magaya nga si Teddy Poison, mga kababayan ko. Ito, yung mga tanong ni Teddy Poison, talagang hindi umubra kay Usec Claire Castro. Na burirat tuloy siya sa mga kanyang pinag-aangal at nabulol-bulol itong si Teddy Poison. <laughs> Sinubukan niya kasing daragin. Sinubukan niya kasing daragin, mga kababayan ko, itong si Usec Claire Castro, mga kababayan. Opo, sinubukan niyang daragin, but suddenly, mga kababayan ko, iba ang matalino sa bobo. <laughs> Ito, mga kababayan ko, ang mga balita. Pero before that, mga kapatid, maraming maraming salamat sa ating one of the sponsors. Ito po, mga kababayan ko, kasama natin ang ating party list, mga kababayan ko, no? Ang di mawawala sa ating listahan, ang ating party list na ABP Party List, ang bombero ng Pilipinas, mga kababayan ko, na number 134 sa balota. At huwag niyo kakalimutan, Magdalo Party List, number 42 sa balota. For Mayor ng Caloocan, mga kababayan ko, number 4 pa rin, Mayor Sonny Trillanes. At ang ating number 1 senator, Senator Benhur Abalos, mga kababayan ko, number 1 sa balota sa Mayo. Wala kang ibang hahanapin kundi Abalos, mga kababayan ko, sa senador. Ayan, pag-usapan na natin to, mga kababayan ko. Ito panood ko muna sa inyo para makita nyo yung kaganapan nila Teddy Poison, mga kababayan ko. Papanood ko muna sa inyo yan para klarong-klaro tayo. Ayan.
Napapanood mo, sinaksak na Koreano, hinold up, binaril, patay. Yung isang sumakay lang
Ayan ha, pinag-uusapan nila yan ha. Oh, issue sa bayan.
ng yung isang nagmamasada lang ng tricycle, pinagsasaksak.
Rider, oo.
Yan ha, may gatong pa na isang ano doon, newscaster.
Yun, ospital. Nakita mo itong basag kotse ngayon. I mean, to be more pragmatic about this, parang
To be more pragmatic about, ayan ha.
hindi rin po siguro nga makatotohanan yung sinasabi ng PNP na bumababa ang krimen, pero ang amin nababalitaan at mapapanood, eh puro krimen.
Ay puro krimen. O ayan ha.
Yun na nga po sa nangyayari.
Ayan, ayan. O, sagutin na natin. Sagutin na natin. O ayan, okay.
Kaya yan din po yung pag-uusap namin sa mainstream kasi po, ang na-news talaga,
Yung mga ano.
yung mga isolated cases na tulad niyan.
Ayan.
Kasi ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, wala naman ako nakikitang saksakan.
O. O, eh, kita niyo paano binasag ni Usec pa Claire Castro.
Pagpunta ko dito sa palengke,
Etong si Teddy Poison.
wala naman ako nakikitang snatching.
Mhm.
So, I mean, kung paano ito ipakita sa news, yun
Very, ano, very exaggerated.
yung pumapasok din sa atin. Kasi nakikita natin eh.
Oh, correct.
So, siguro isang tabi natin yung mga nakita na sa TV. Kasi yan talaga yung in-news nila.
Correct.
Isang beses na saksak, isang beses na buksan ng salamin, or binasag yung salamin, in-news yan.
Mm. Oh, di ba Teddy Poison?
Pero hindi naman lahat ng lugar nagbabasag ng salamin yung mga tao para magnakaw.
Correct!
Opo. So, paano ho kaya yun, ma'am?
Opo, opo ka ngayon.
Kung kasi,
O, tingnan nyo. Oh. Hmm?
<laughs> parang
<laughs> Ayan ang bibigyan natin ng reaksyon, mga kababayan ko. Bigyan natin ng reaksyon itong katatawa na, no? Naging comedy na nangyari kay Teddy Poison dito sa ano. Because Teddy Poison try to manipulate this beautiful Usec na abogada na matalino, mga kababayan. Kaya si Teddy Poison, <laughs> medyo na loser siya doon. Well, yan ang bibigyan natin. Yan ang bibigyan natin boses ngayon. Hello po, Tita Lily Ragasa. Mag-usapan na natin to.
napapanood mo sinaksak
Panoorin natin to, mga kababayan ko.
na Koreano, hinold up, binaril, patay.
Ayan. Balikan natin ha. Mga sinasabi ni Teddy Poison, mga kababayan ko, yung binaril daw na Koreano, todas daw, ligwak daw, jutay. Oh.
Yung isang sumakay lang ng, yung isang nagmamasada lang ng tricycle,
Oh, namamasada ng tricycle.
pinagsasaksak. Yun, ospital.
Okay.
Nakita mo itong basag kotse ngayon.
Okay. Basag kotse.
I mean, to be more pragmatic about this, parang
Okay, to be more pragmatic about, ulitin ko para malaman ng mga kababayan natin.
hindi rin po siguro nga makatotohanan yung sinasabi ng PNP na bumababa ang krimen, pero ang amin nababalitaan at mapapanood, eh puro krimen.
Okay. Okay. Because the PNP said, yung crime rate sa Pilipinas bumaba, mga kababayan ko. Which is true, mga kababayan ko. Bumaba ang crime rate sa buong Pilipinas, mga kababayan ko. At ang pinag-uusapan ngayon, hindi ito matanggap-tanggap ng mga taga-suporta ni Digong.
Opo, mga kababayan ko, dahil po pinagmamalaki po ng kampo ni Duterte noon, nung panahon niya, bumaba ang crime rate sa Pilipinas. Bumaba daw ang crime rate. Pero sunod-sunod ang patayan. Ay oo, mga kababayan ko, mga kapatid, nung panahon po ng report po nito noon, nung panahon ni Duterte po, sabi po ni Teddy Poison, bumaba daw po ang crime rate sa Pilipinas pero tumaas ang patayan. Which is true. Ngayon naman mga kababayan ko, sa panahon naman po ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ang nangyari baliktad, mga kababayan ko. You must listen to me first, mga kababayan ko ha, bago kayo magkomento. No? Sa ngayon, ano ang ginawa ng Presidente Bongbong Marcos sa bansa natin? Ang tambay binigyan ng trabaho. Wala nang panahon magnakaw ang tambay, mga kababayan ko. Okay? Wala nang panahon. Meron man nagnanakaw ngayon, di naman natin maiiwasan yun because well, hindi naman araw-araw ang laban ni Pacquiao na kahit ang magnanakaw nakikipagkaisa, nanonood. Mga kababayan ko, no? Hindi naman araw-araw ganun. Well, kahit ang binigyan ng trabaho, mga kababayan ko, di ba? Binigyan ng trabaho ng gobyerno natin, nilagyan nila ng kulay ang mundo ng mga tao, mga kababayan ko, na walang trabaho. So bakit kailangan pa nila magnakaw? Kung may trabaho naman palang makukuha tayo, magagamit ng gobyerno, magagamitin pala ng gobyerno. Second, mga kababayan ko, hindi matanggap nila na ang crime rate sa Pilipinas ay bumaba talaga ng lubusan. Because under the administration of President Bongbong Marcos, especially yung mandato ng ating Chief PNP na si Chief PNP General Marbil. Mga kababayan ko, napakaganda ng kanilang mga programa ngayon, mga kababayan ko. Even yung mga adik, mga kababayan ko, sumusuko na lang sa gobyerno kaysa may mangyari sa kanila, which is true. Ngayon, mga kababayan ko, if you watch the vlog of Chef Bat, mga kababayan ko, si Chef Bat, yung police, mga kababayan ko, yung mga winawarrant nila, sumusuko, hindi na lalaban, mga kababayan ko. Because they surrendered themselves to undergo for rehabilitation. Yan ang programa ng presidente. Yan ang hindi pumatay, mga kababayan ko. <laughs> Yan ang programa ni Pangulong Marcos. Ayaw niya na may binabawian ng buhay dahil wala tayong karapatan na bumawi ng buhay, mga kababayan ko. Malayo ang pagkakaiba ni Duterte sa administration ni Pangulong Marcos. Si Pangulong Marcos straightforward and gusto niya ng maayos na republika, hindi balukpuluktot na daan. Yan ang gustong mangyari. But suddenly, this kind of reporter in his own program, mga kababayan ko, sinusubukan niyang boljakin yung tao na tagapagsalita ng palasyo. Well, ganito, mga kababayan ko. O, ayan o.
Yun na nga po sa nangyayari. Kaya yan din po yung pakiusap namin sa mainstream kasi po, ang na-news talaga, yung mga isolated cases na tulad niyan.
O, di ba?
Kasi ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, Wala naman ako nakikitang saksakan.
Correct. O sige nga po mga kababayan ko, lumabas po kayo ng inyong bahay ngayon. Dalhin niyo po yung cellphone ninyo. Punta po kayo sa pintuan. Tingnan nyo nga po dyan kung may nagsasaksakan ngayon. Di ba? O. Hindi, seryoso ako. Punta po kayo sa pintuan nyo. Check nyo po dyan sa paligid nyo. Baka may nagsasaksakan dyan. Kasi yan ang binabalita nila Teddy Poison, mga kababayan ko eh. Di ba? Meron ba mga kababayan ko? Meron po bang nagrarambulan sa labas nyo ngayon? Mga kababayan ko, meron ba <laughs> nagchuchuktsakan dyan, mga kababayan ko? Wala, di ba mga kababayan? Nakita nyo ba? Kayo po makakapagsalita niyan. Kayo po ang makakapagpatunay niyan ngayon, mga kababayan ko, di ba? Araw-araw ba may nagsusuksukan dyan? May nagchuchuktsakan ng ano dyan? May nagsusuntukan ba dyan? Araw-araw ba may nagbabarilan dyan sa lugar ninyo? Tatanungin ko lang mga kababayan ko, di ba? O to pa.
Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman ako nakikitang snatching.
O sige nga mga kababayan ko, araw-araw ba may snatcher? Mga kababayan ko, mga kapatid, araw-araw ba may snatcher? Araw-araw ba may snatcher dun sa monumento? Kasi pag ang snatcher ngayon wala na mga kababayan ko eh. Hindi na uubra ang snatcher sa monumento. Magaling po yung pulis dito sa amin. O baka sa lugar nyo po may snatcher pa po dyan mga kababayan ko, mga kapatid. Pero hindi nawawala ang snatcher. Tandaan nyo yan.
So, I mean, kung paano
Because ang snatcher naghihintay ng perfect timing.
ito ipakita sa news, yun yung pumapasok din sa atin. Kasi nakikita natin eh. So, siguro isang tabi natin yung mga nakita na sa TV kasi yan talaga yung inyo news nila.
Correct.
Isang beses na saksak, isang beses na buksan ng salamin, or binasag
O araw-araw na sa kanila yon mga kababayan.
yung salamin, inyo news yan. Pero hindi naman lahat ng lugar nagbabasag ng salamin yung mga tao para magnakaw.
Correct.
Opo. So paano ho kaya yun, ma'am? Kung kasi
O ano, natameme ka ngayon. O ah.
<laughs> parang paano
<laughs> O, natameme si Teddy Poison doon. Ganito yan mga kababayan ko. Let me explain some of yung alam ko. For example, mga kababayan ko, may nagrambulan dito sa amin. Nagrambulan lang, nagrambulan. Nagsuntukan ng dahil sa tinapay. Ganon mga kababayan ko, dahil sa tinapay, isang balita na yon. Babalita na ng news yon, tapos kakalat. Kakalat sa buong mundo, sa buong Pilipinas. Maririnig sa social media, maririnig sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yung balita na si Pedro at si Juan ay nagtsuktsakan ng dahil sa isang pirasong tinapay. Ngayon, kumalat sa buong Pilipinas, ang thinking ngayon ng mga nakakapanood nun, mga kababayan ko, ay grabe, nangyayari pala, ganyan nakalala ang Pilipinas ngayon, ang dahil sa tinapay, nag-away. O, di ba? Tama ba ako? Sa Mindanao nangyari yung suntukan, abot hanggang Manila yung balita, mga kababayan ko, tumagos hanggang Ilocos Norte sa Pagudpod.
Ganyan ang nangyayari. Ngayon, ang nagiging mindset, kasi malaki talaga ang impluwensya ng mainstream media. Honestly, alam naman natin yan, mga kababayan ko. Malaki ang impluwensya ng mainstream media because, mga kababayan ko, kapag sinabi nila at napanood ng libo-libo't milyong-milyong Pilipino nanonood sa kanila, mga kababayan ko, abay paniniwalaan na yan. Tama? Mga kapatid, tama ba ako, mga kababayan ko? Kasi pag nakita ng mga, halimbawa ng mga matatanda, ay nako, huwag kang lalabas dyan, ineng, baka may mga nagsusuntukan dyan sa labas, ay nang dahil sa tinapay. Diba? Mga kababayan ko, that is the job of a mainstream media. Suddenly, mga kababayan ko, some of the news kailangan natin kilatisin, mga kababayan ko. Hindi sa lahat ng oras meron nagaganap na basag kotse. Pag binalita ng mainstream media na may mas basag kotse dyan, mga kababayan ko, ito mali pagkakaintindi ni Ted Poison dun eh. Alam mo ano pagkakaintindi ko dun para sa mga nagbabalita sa mainstream? Awareness ang dapat na ipaalam ninyo. Hindi intriga. Okay? Hindi ah. Ako kasi nag-seminar ako ng KBP eh. The purpose of the news is awareness, hindi para intrigahin yung tao. Okay, mga kababayan ko? Kasi halimbawa, may nagbasag kotse, for example, sa Nueva Ecija, sa isang restaurant doon, may nagkaroon ng basag kotse. Tapos kilalang tao yung binasagan ng kotse, nakuha yung laptop, yung pera sa bag. Pati yung bag, mga kababayan ko. Araw-araw ba may nagbabasag kotse doon sa mga lugar ninyo? Mga kababayan ko? Hindi, mga kapatid. Meron po tayong dato sa sinasabi. Kahit isa, dalawa, tatlo, lima pa rin, limang basag kotse ang nangyari, mga kababayan ko. Tapos naibalita natin yon. Ang equivalent sa utak ng taong bayan, sa buong Pilipinas nangyayari yon. Mga kababayan ko. Example na lang, mga kababayan ko. Ikaw ba maniniwala ka, mga kababayan ko, sa Mindanao may nagbarilan doon na nadamay yung isang konsehal, mga kababayan ko? O si Kerwin Espinosa na lang. Nung binalita ba si Kerwin Espinosa na binaril doon sa kanyang lugar, mga kababayan ko, eh maniniwala ka ba kagad na sa buong Pilipinas ganun na kagad na nangyayari? Mga kababayan ko, the purpose of the news is awareness. Hindi ko minamasama ang ating mga kapatid sa mainstream media because ang mainstream media ay napakalaking tulong nito. Sa totoo lang, napakalaking tulong nito sa taong bayan. Kami kasi dito sa social media, hundred thousands lang ang naaabot namin at napapakinggan kami ng hundred libo-libong Pilipino, mga kababayan ko. But the mainstream media, ang tinatarget nila is a million Pilipinos, mga kababayan ko. Milyong-milyong Pilipino. Kaya kung ano man ang sasabihin nila, they need to be responsibility every words na sasabihin nila. The purpose of the news is being awareness for the Filipino people.
Uy, nakakatakot. Nakakatakot maglagay ng gamit sa bag. Ayoko na nga mag-iwan ng laptop. Baka mamaya may basag kotse. Ganun dapat na nagiging mindset ng tao pag napanood yung sinasabi natin. Napanood yung sinasabi ng mainstream media. Hindi yung iintrigahin mo yung PNP, sasabihin mo, malaki yung crime rate na ganito, bakit ganito, ganito, ganyan na nangyayari, ganito, ganito, ganyan na nangyayari, may basag kotse dito, may basag kotse doon. Tama yung sinabi ni Usec Claire Castro dito, mga kababayan ko. Hindi araw-araw, hindi paglabas niya, may nagbabasag kotse. Ang pinipick up ng mainstream media is a one news, mga kababayan ko, na pwedeng gawing awareness at hindi intriga sa administrasyon. Tama ba ako, mga kababayan ko? Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko, because yan dapat ang pinapakita natin sa taong bayan. Hindi po, mga kababayan, hindi po pwede na pag sinabi, hindi totoo. Ang gusto kasing mangyari ni Teddy Poison dito is kailangan maniwala sa kanyang taong bayan kasi yung credibility niya. Pag sinabi niya na mataas ang crime rate sa Pilipinas, walang katotohanan yung sinasabi dito ng PNP, eh malaki pong kasinungalingan yon, mga kababayan. Kailangan magmukhang sinungaling itong ating gobyerno. Kasi according sa kanya, nasa bibig niya nang galing, ng daming snatching, ang daming ganito nangyari sa bansa natin, ang daming ganito nangyari. Eh hindi naman araw-araw nangyayari sa bansa natin yun eh. Pag binalita ba ng media na binubomba yung Mindanao, mga kababayan ko, araw-araw ba binubomba yung Mindanao? Mga kababayan ko, araw-araw ba may nagtatanim ng bomba sa Mindanao? Ganun ba yon? Thank you very much, Tita Lily Ragasa, for your super chat. Maraming salamat po, Tita Lily. Thank you po. Araw-araw bang binobomba? Di ba hindi naman, mga kababayan ko? Sometimes the news is very exaggerated. And most of the news right now, mga kababayan ko, I think hindi nila nagagawa yung tinatawag na codes and ethics, mga kababayan ko. Yung sinatawag natin na codes and ethics. Meron kasing codes and ethics ang KBP, which is sinusubukan din namin at pinag-aaralan din namin i-apply sa social media para hindi maligaw ang taong bayan. But suddenly, mga kababayan ko, may some of the newscasters, mga kababayan ko, is kagaya ni, kasama nito ni Teddy Poison, Gatong din yung kasama niyang babae doon. Eh, mga kababayan ko, di ba? Ginagatungan din. Oo nga, oo nga, oo nga. Mga kababayan ko, maririnig nyo naman sa video. Mga kapatid, they trying to exaggerate yung story, but suddenly hindi nila makuha yung best point. Yes, mga kababayan ko, hindi nila makuha yung best point, mga kapatid. Hindi nila makuha. At nagkamali sila ng pinagtanungan, mga kababayan ko. Buti na lang matalino si Usec Claire Castro. Bakit ko sabi matalino? Tignan nyo nangyari, mga kababayan.
Tao para magnakaw.
Opo. So paano ho kaya yun, ma'am? Kung kasi
Tignan nyo. Oh.
<laughs>
Tignan mo, natawa na lang siya, mga kababayan ko. Kasi, <laughs> <laughs> Di ba? Napansin din ni Teddy Poison, mga kababayan ko, na napahiya rin siya doon. Kaya si Usec France Castro natawa na lang din kasi bakit? Nautal-utal siya sa mga sinabi niya. Di ba? Well, mga kababayan ko, like I said, hindi ko sinasabing hindi kayo manood sa mga mainstream media. Ang gusto kong mangyari dito, mga kababayan ko, my point is maging ang mainstream media ay maging katuwang natin to aware the Filipino. Kagaya no example, may nagkaroon ng basag kotse. Natakot na ako maglagay ng laptop sa loob ng sasakyan kasi baka ako rin ay madali ng basag kotse. Mga kababayan ko. Awareness, hindi po intriga, hindi po chismis, mga kababayan. Chismis, intriga, walang kwenta yan. Hindi nakakatulong sa taong bayan yan. Alam nyo kung ano makakatulong sa taong bayan? Give the right information and aware the Filipino people. That is our purpose kung bakit tayo nasa loob ng social media at bakit din tayo sumasabay sa mainstream media. Ganito yan. Hindi natin kailangan magpataasan ng ihi kung sino magaling sa atin, sino may lisensya. Kasi yung kaya nilang gawin, kaya rin namin gawin. Kung kaya namin gawin, kaya rin nila gawin. Alam nyo, ang pinagkaiba lang namin, we have the Filipino people. And also, they have the Filipino people. But we have our own standard, mga kababayan ko. Kaya dito po sa social media, mga kababayan ko, kagaya ng ating Pangulong Marcos, dinidiscourage po namin yung mga maling balita, mga kababayan ko. Dinidiscourage po namin yung mga misinformation at nagpapakalat ng disinformation. Katuwang tayo ng ating gobyerno para sa ikauunlad ng ating bansa, mga kababayan. Ako po, si Biyahe ni Koy TV, naniniwala po ako kung walang fake news sa Pilipinas, mga kababayan ko, walang maloloko. Kaya po, mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel kung gusto mo ng ganitong usapan at maaari mo rin akong i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. Anyway, maraming salamat kay Teddy Poison and kay Usec Claire Castro. Maraming maraming salamat po sa inyo. Please don't forget to follow, like, and subscribe.